Alamin naman natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang lugar sa Metro Manila ngayong araw. May report ang ating kasamang si Bernard Ferrer live. Bernard?
Audrey, unti-unti nang dumarami ang volume ng mga sasakyan dito sa bahagi ng EDSA Guadalupe northbound ngayong Martes. Rush hour na kaya unti-unti nang kumakapal ang volume ng mga sasakyan sa bahagi ng EDSA Guadalupe northbound. Mabilis pa ang usad ng mga sasakyan kaya siguradong mabilis na makararating sa kanilang destinasyon. Wala ring problema hanggang makaabot sa Guadalupe Bridge at EDSA Boni Avenue. Ganito rin ang sitwasyon sa southbound ng EDSA mula Boni Avenue hanggang makaabot sa EDSA Guadalupe at EDSA Buendia. Huwag mag-overspeed at tiyakin na nasa kondisyon ang sasakyan tulad ng battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine at tire. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok ng mga pribadong motorista sa EDSA Busway dahil eksklusibo ito para sa mga bus, gayon din sa emergency vehicle. Audrey, paalala sa ating mga motorista ngayong Martes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong three at four mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Pero dito sa Makati, ang number coding ay alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Makulimlim dito sa aking kinatatayuan, kaya para sa mga papaalis pa lamang ng kani-kanilang tirahan, huwag kalimutan na magbaon ng payong o anumang maaring maging panangga sa biglaang buhos ng ulan. Napansin din natin ang ilan nating uh, kababayan na nakasuot ng face mask kasunod ng uh, biglaang pagbaba ng air quality sa Metro Manila kahapon. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.